Ikalabing isa na kabanata, naiirita talaga ako ngayon, kaya sa mga susunod na oras, madadama ninyo ang hindi ka nais-nais na pangyayari. Sambit ni Mino, sabi ko na, nagdududa na ako sa iyo nang bigla mong dinala sa direksyon namin ang Bihorn. Ikaw talaga ay ang Witch of Massacre, ang siyang humingi ng request sa Shadow Warrior. Sambit ng lalaki na pula ang buhok, eh, ano naman kung ako, bakit mahalaga pa ba yon? Ang grupo ninyo ay pumatay ng mga hindi adapters, at walang kamuang-muang sa mga bagay. Sigurado ako, na marami ang mga tao sa Chaos, ang gustong mamatay kayo. Sambit ni Mino habang nagpapaulan ng atake gamit ang mga punyal niya. Haha, sigurado akong hindi ito galing sa Shadow Warrior, hindi nila pag-aaksayahan ng panahon ang mga walang kwenta at mga mahinang nilalang. Nakakuha ka siguro ng private request, kung ganun man, ikaw ay mapapatay na dito, Witch of the Massacre. Sambit ng lalaki na pula ang buhok, gusto mo akong harapin habang umaasa ka lamang sa spirit weapon na yan. Sambit ni Mino, hehe, hindi lang ito, may iba pa akong hinanda na backup plan. Sambit ng lalaki na pula ang buhok. At may napansin si Mino, may isang first stage adapter, at mga mahinang adapter na ang bilang ay maaring nasa tatlumpu o apatnapu katao na nakapalibot sa amin. Marami ang nararamdaman kong presensya sa paligid, sambit ni Mino habang nakamasid sa kapaligiran. Sa tingin mo ba, makikipaglaban ako, nang hindi nagplaplano, nang ganito kaigi, laban sa witch ng Shadow Warrior, at sa isang lalaki na nakapatay ng may dalawang sungay na halimaw gamit lang ang isang saksak? Kahit pa na alam kong makukuha ko ang spirit weapon ng madali sa lalaking iyon, inimbitahan ko pa rin ang aming pinuno, sambit ng lalaki na pula ang buhok. Black Fox, nandito ka rin. Wala sigurong magandang nangyayari sa'yo kamakailan. Sambit ni Mino, magalak ka Witch of Massacre, at ituring mo itong karangalan na makaharap ako. Sambit ng Clan Master ng Red Fox, na isang third stage adapter, si Black Fox Clan. Mahigit kalahati ang nagtipon para tugisin ka, dagdag pa niya. Ganun ba, ikinagagalak ko ito, isang karangalan ang makaharap kayo. At dahil marami pa kayong oras bago umatake, pwede bang maghintay kayo ng kahit na ilang segundo? Sambit ni Mino habang sa isipan niya ay hindi siya sigurado kung makakaya niyang harapin ng mano-mano ang isang third stage adapter. Kaya ang sambit niya kay Jaehwan, hoy, nagpapanggap na may amnesia, ah. Mali pala ang tawag ko, hoy pinakamalakas sa abyss. Patawad, hindi ko gustong sabihin ito, pero sa pagkakataong ito, hindi kita maproprotektahan laban sa kanila.
Kaya heto, tanggapin mo ito, at tumakbo ka na, sambit ni Mino, habang inihahagis ang isang puting bato. At sinalo ito ni Jaehwan. Nang makita ito ni Jaehwan ay naalala niya ang Nightmare Stone. Ano ito? Tanong ni Jaehwan. Ito ay isang return stone, kapag ginamit mo ito, pwede kang makatakas, dahil dadalhin ka nito patungo sa pinakamalapit na kaharian. At dahil isa lang ang dala ko, ikaw na ang gumamit. Sambit ni Mino, habang si Jaehwan ay nakatayo lang sa kanyang likod at may iniisip. Hindi pala ito bato para makapunta sa nakaraan, ito ay bato na kayang lumigtas ng tao sa kasalukuyan. Paano kung mayroong ito sa tore? Kung sa panahon lang na iyon, sa halip na gamitin namin ang Nightmare Stone, at sa huli wala palang epekto ang batong iyon. Ano kaya ang mangyayari kung naibigay ko ang kagaya nito kay Yunhuan? Sambit ni Jaehwan sa isipan. Kung may paraan na makapunta ka sa nakaraan, gugustuhin mo bang bumalik? Tanong ni Jaehwan kay Mino. At nakuha mo pa talagang magtanong sa sitwasyon natin ngayon. Natural ang sagot ko, ay hindi. At napatigil si Jaehwan. Ginawa ko ang lahat sa abot ng aking makakaya sa buhay kong ito. Kung mamatay man ako, edi mamamatay ako ngayon, pero hindi ako pupunta sa nakaraan. Paliwanag ni Mino, at tinapik ni Jaehwan ang balikat ni Mino. Hindi ka mamamatay ngayong araw, sambit ni Jaehwan habang binubunot ang isa pa niyang espada upang harapin ang mga kalaban. At nagulat si Mino dahil dito, sa isang iglap, mabilis na nawala sa tabi ni Mino si Jaehwan. Isa-isa niyang sinaksak ang mga kalaban, Flame labing apat na King Formation dali, sambit ni Black Fox Clan. At sumugod ang grupo niya at sila ay umatake habang umaapoy ang kanilang mga armas. Habang si Jaehwan ay matalim ang titig, gumamit siya ng Lost Enchantment. Dahil dito mabilis niya natalo ang mga umatake sa kanya, sunod-sunod siyang umaban patungo sa kanilang pinuno. At sinubukan na sanggain ni Black Fox Clan ang atake ni Jaehwan, ngunit ito ay kalaunang tumagos at tuluyan na saksak ni Jaehwan. Habang napunta ang dugo nito sa lalaking may pula ang buhok, na nagulat sa nangyari. Sa isang iglap ay nabutas ang katawan ng kanilang pinuno. At napaluhod na lang ang lalaki habang ibinibigay niya ang spirit weapon ni Jaehwan. Pagkatapos itong makuha ni Jaehwan, ay ginamit niya ito sa mga tumatakas na grupo ng Black Fox. Isang magaan na saksak ang ginamit niya at lumikha ito ng napakalakas na enerhiya, ang mga tinamaan nito ay kaagad na napatay. Anong kababalaghan ang nangyari dito? Iyon ay isang magaan na saksak lamang. Akala ko isa siyang bobo, marami ang nakita kong kahinaan, kaya naman inakala ko na isa lang siyang bobo na tao, at walang pakiramdam sa mga panganib sa kanyang kapaligiran. Pero hindi pala ito totoo, siya pala ay totoong malakas na tao. Sambit sa isipan ni Mino, hoy, tawag ni Mino, at napalingon si Jaehwan.
Ano ba talaga ang tunay na pagkatao mo? Sambit ni Mino. Ang pagkakakilanlan ko ba ang tinatanong mo, nakalimutan mo na ba agad? Alam mo na ang pagkakakilanlan ko, sambit ni Jaehwan. Ano ang sinasabi mo? Tugon ni Mino, hala, nagkaroon ka na ba ng amnesia? Akala ko, ako lang ang meron, pangungutya na sambit ni Jaehwan. Ang galing naman, binabaliktad mo ako, hindi mo ba makalimutan ang una kong sinabi sa'yo? At nga pala ibalik mo ang return stone na ibinigay ko sa'yo. Sambit ni Mino, hindi ko nahawak yun, nawala ko ito. Sambit ni Jaehwan, ano, ang mahal ng presyo nun, at naiwala mo lang. Galit na sambit ni Mino, kung gusto mo hanapin mo ito sa aking lalagyan. Sambit ni Jaehwan, habang sila lumikha ng apoy, at nagpapahinga, napakatahimik na ng lugar. Sambit ni Jaehwan sa isipan, nasan na ba iyon? Wala sa mga kagamitan mo. Bakit ko ba kailangan pagdaanan ang lahat ng ito dahil lang sa isang estranghero? Sambit ni Mino, habang hinahanap ang bato, at pinapakain ni Jaehwan ang spirit weapon niya. Sabi ko na, na alam mo na. Sambit ni Jaehwan, ano ang ibig mong sabihin, na alam ko na? Tugon ni Mino, ang pagkakakilanlan ko, ako ay isang tao, paliwanag ni Jaehwan, pinaglalaruan mo ba ako? Sambit ni Mino, tao ka rin ba? Sambit ni Jaehwan, oo parang ganun na din. Sambit ni Mino, okay na rin yan. Tugon ni Jaehwan, at natahimik si Mino, dahil sa ekspresyon ni Jaehwan, sa isipan ni Mino, ay ganun lang ba talaga iyon? Sapat na ba ang rason na pagiging tao?